Isang babae na nagpakita ng kanyang napakalaking pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, kaya ang kanyang anak na inaalihan ng masamang espiritu ay gumaling. Isang napakaganda pong uh, ebanghelyo ngayon na ating uh, nabasa, no, patungkol po sa uh, Canaanite, na isang babaeng Canaanite na ang kanyang anak po ay inaalihan ng demonyo. So kaya lumapit siya sa ating Panginoong Hesukristo sa pagkakaalam na ito lamang ang makakapagbigay po ng kasagutan sa kanyang kahilingan. Ang kanyang anak ay matagal nang inaalihan ng masamang espiritu. Kaya lumapit siya sa ating Panginoong Hesukristo at humingi ng tulong. Pero ano pong naging sagot ng ating Panginoon sa kanya? Sinasabi sa kanya na hindi maganda na ang pagkain na para sa, sa mga anak ay ibigay sa mga aso. Pero napakalaki po ng pananampalataya ng babaeng ito na taga-Canaanite at kanyang sinagot na ang ating Panginoong Hesukristo na kahit pa ang mga aso ay kumakain ng mga tira-tira. So kaya dito makikita talaga na ang napakalaking pananampalataya ay may malaki ding magagawa. So sa Ebanghelyo nga po, no, nating uh, nabasa ngayon, ngayong araw, ito po ay nagbibigay sa atin ng mahalagang mensahe patungkol po sa pananampalataya, faith, no? At maibibigay ko po sa inyo ang limang mahalagang mensahe na ito gamit din ang salitang faith, no? Acronym na faith. So samahan niyo po ako, no, sa ating topic na ito. Ano ba itong faith, no? Ang mahalagang mensahe na ibinibigay ngayon ng Ebanghelyo sa atin. Una po dito, F, no? Tumutukoy po sa forgiveness. Okay? Nagpapakita ang Ebanghelyo ng uh, pananampalataya na kung saan kapag matatag ang ating pananampalataya, makakamtan natin, no, ang forgiveness ng ating Panginoon kahit na hindi po tayo uh, worthy, no, sa kanyang pagpapatawad. Pero kapag malaki ang ating pananampalataya, kahit gaano pa, no, kalaki ang ating mga kasalanan, kahit gaano pa na hindi po tayo worthy sa mata ng ating Panginoon, pero sa laki ng ating pananampalataya, ipinapakita po sa Ebanghelyo na kaya tayong patawarin ng ating Panginoon at bigyan kung ano man yung mga kahilingan natin sa Kanya. So, mahalagang mensahe po, no, ng Ebanghelyo natin ngayon is forgiveness, no? Sa ating pananampalataya, dapat natin itong patatagin dahil alam natin na ang Diyos ay Diyos ng awa. At uh, dito nga po sa Ebanghelyo, pinapakita talaga na ang ating Panginoon, kapag ipinakita lang natin ang laki ng ating pananampalataya sa Kanya, no? Kapag na-prove natin ang ating pananampalataya sa Kanya, ang Diyos ay handa pong patawarin tayo sa ating mga kasalanan. So first message po ng gospel is forgiveness. Pangalawa po dito, no, sa acronym na FAITH, F for, for forgiveness, no? A for acceptance.
Dito nga po ipinapakita sa atin na kapag marunong po tayong tumanggap ng ating kahinaan, no, ang Diyos po ay handa din tayong bigyan. Alam naman po natin na wala pa tayong magagawa kapag sarili lang po natin ang ating inaasahan. Kapag sariling kaalaman, sariling lakas, lahat po yan ay may limitasyon. Lahat po yan ay may hangganan. Pero kapag if we accept, no, that uh, we are useless without Christ, talagang makikita, no, makikita natin na kung ano man ang kahinaan na meron po tayo, ay ito po'y tutugunan ng ating Panginoon at bibigyan tayo ng lakas. No? If we just accept that uh, we are nothing, we are useless without Christ, Christ Himself, no, will be the one to give you strength, no, to give you value. So yan po ang isa sa mensahe ng uh, gospel natin ngayon, no? The, the essence, the, the, the value of uh, accepting your weaknesses, no? Wala po tayong magagawa, tayo po ay useless, no, kapag wala pong ating Panginoon. So if we will just accept, no, that the Christ is our uh, Savior, isa po yan sa natatanging uh, mahalagang mensahe po na uh, magagawa po natin, no? Maipakita po natin. So pangalawa, pangalawa po yan sa mensahe, no, from the acronym na FAITH. Una again, F for forgiveness, A for acceptance, I, no, sa acronym na FAITH, ito naman nagpapakita ng tinatawag natin na inclusion. Ano ba yung inclusion? Bakit naging inclusion, no? Sa gospel po kasi, ipinapakita doon na hindi lang pala yung uh, biyaya ng ating Panginoon ay limited sa mga uh, hinirang, kagaya po ang Israel. Pinapakita po sa Ebanghelyo na kahit pala hindi ka taga-Israel, ay kaya ka pa ring bigyan ng uh, blessing ng ating Panginoon. So hindi po pala limited yung biyaya ng ating Panginoon sa mga taong kanyang pinili lamang. Ngunit para din sa mga tao na handa siyang tanggapin, no? Na handa siyang kilalanin, at handang ipakita ang kanilang pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. So, the gospel shows us the inclusion, no? Uh, the, the idea of inclusion, which is hindi lamang sa mga pinili ng Diyos ang biyaya, ang kaligtasan, ito din para sa atin. Hindi lamang para sa mga taga-Israel, ito din po ay para sa atin, no, na mga uh, uh, nasa labas. So yan po, no, talagang napakaganda at napakalawak pala ng pag-ibig ng ating Panginoon. Dahil nga, no, sa Ebanghelyo, ipinakita kahit taga-Canaanite yung uh, babae at hindi hindi naman uh, uh, ma, uh, kabilang, no, sa pinili ng Diyos o, o hindi Israelita, pero ibinigay pa rin sa kanya ng Diyos, no, ang kasagutan, no, sa kanyang um, kahilingan na tulungan ang kanyang anak na inaalihan ng demonyo. So, yan, isa po yan sa pangatlong mensahe na ibinibigay po ng gospel natin ngayon. Pangapat po, no, from the acronym na FAITH, again, ano ba yung F? Forgiveness, A, for acceptance, I, for inclusion, at ang T, No? Uh, sa salitang uh, forgiveness, ang T naman po ay tumutukoy sa thanksgiving. Okay? Uh, we should also to remember, no, that after all the blessings na ibinibigay po sa atin ng ating Panginoon, uh, huwag po natin kalimutan na to give thanks also to God. So laking pasasalamat po ng babaeng taga-Canaanite na napagaling ang kanyang anak in just by showing, no, ng kanyang pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. No, na sinabihan pa nga siya ng ating Panginoon na hindi maganda na ibigay yung pagkain ng uh, anak sa kanyang mga aso. Pero sagot po sa kanya ng babae, pinapik-, pinakita po sa kanya ng babae, no, na taga-Canaanite, ang laki ng kanyang pananampalataya by saying, by answering Jesus, na kahit pa ang mga aso ay kumakain ng mga tira-tira ng mga anak. So napakalaking pananampalataya. And so ganun din po tayo, no? Uh, we are also encouraged not to give thanks that we have a God that is uh, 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 very wide, no, ang kanyang uh, pagmamahal sa atin, at uh, handa tayong tanggapin kahit na tayo po hindi kabilang sa uh, kanyang mga pinili, no? Kahit noong unang panahon, no? Kahit tayo po ay mga mga hintil, pero talagang uh, pinalawak at talagang uh, hindi po naging uh, limitado, no, ang awa ng Diyos dahil uh, tayo po ay makakatanggap ng kaligtasan, no, sa pamamagitan po ng awa ng ating Panginoong Jesucristo na ibibigay niya sa lahat ng, kan- ng mga nananampalataya sa Kanya, no. So, Thanksgiving, isa po yan sa magandang mensahe at ipinapahiwatig din po ng Ebanghelyo sa atin, no. Panglima, no? Ano ba itong panglima? Uh, sa acronym na FAITH, again, no, limang mensahe sa gospel na natin ngayon. Faith, uh, F for forgiveness, A for acceptance, I for inclusivity, no, or inclusion, T for thanksgiving, and uh, H, no, for humility. Ayan, isa po yan sa mahalagang mensahe din ng Ebanghelyo natin ngayon. To which it shows how important for, to, to a person to be humble. No? So, be humble always, no? So, show your humility. Pakita po natin na wala po tayong magagawa, hindi po tayo makakatayo ng ating sarili lamang kapag wala po sa grasya ng ating Panginoong Jesucristo. So, maging humble din po tayo, magpakumbaba, no? Ipakita po natin na tayo ay uh, nangangailangan talaga, no, ng awa ng ating Panginoong Jesucristo, no? We are nothing without Christ. Magandang mensahe po yan ng Ebanghelyo natin ngayon. And even si Santiago po nagsasabi na pride despises the proud but give grace to the humble. So isang mensahe po yan na ibinigay ni San Pablo, no, paglilinaw na ang ating uh, pagpa- pagpapakumbaba, no, sa harapan ng ating Panginoon ay nagpapakita po, no, ng laking ng napakalaking pangangailangan po natin sa Kanya. So mahalagang mensahe po yan, no, na ibinigay at uh, uh, ipinapahiwatig ng ating gospel ngayon. So ayan po mga kapatid, ang limang mahalagang mensahe po ng Ebanghelyo natin ngayon. Faith, no? Uh, focus on faith. At itong faith na ito ay nagbibigay sa atin ng F, forgiveness, no? Uh, A, acceptance. Nagtuturo din sa atin that uh, the, the mercy of God, no, is for all, no? Inclusion, and T for thanksgiving, and H for humility. So yan po ang malaking itinuturo po ng Ebanghelyo natin ngayon. So sana po marami po tayong natutunan mga kapatid, no, sa Ebanghelyo natin ngayon. Ayan, uh, talagang uh, tinake note, no, ni Brother Koyanik. Hello po sa inyo dyan. Faith, no, forgiveness, acceptance, inclusion, thanksgiving, humility. Yan po ang mahalagang mensahe, no, ng uh, ating Ebanghelyo natin ngayon. So isabuhay po natin yan. Hello po sa inyo dyan, Sister Melita, no? Hello, Sister Sonia. Magandang uh, hapon, magandang gabi na, no? Dito po sa Malaysia is uh, six thirty, uh, uh, six thirty p m Hello din po sa inyo, Bra- uh, Sister Luz Viminda. Ayan, importante magpakumbaba. Tama po yan, no? Brother Koyanik, maraming salamat din. God bless din po sa inyo. Brother Boyet, good evening. Sister Nilda, everyday rin may mas dyan. Yes, tama po yan, no? Uh, actually, baka dadaanan namin bukas yung uh, simbahan dito ng Katoliko din sa, sa Malaysia, no? But then again, here in Malaysia is uh, majority talaga is Islam, no? Uh, also, mga Chinese, no? Hinduism, um, yan. May mga other Christian denomination din, no? Pero maganda talaga at uh, may mga simbahan din dito ng Katoliko. So ayan, hello din po sa inyo, Sister Nelda. Good evening po. Maraming Catholic Church, Church dyan sa Malaysia po, no? Uh, Petaling Jaya and uh, Subang. Yan. Ayan, marami palang alam dito, no, yung kapatid natin. At uh, maraming nako-convert dyan. Uh, tama po yan, no? So talagang uh, ipagdasal po natin na kahit ganito po, no, ang laki ng challenge ng ating simbahan na may palaganap at may pakilala ang ating Panginoong Jesucristo. Pero sana po ay uh, marami din, no, ang uh, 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 talagang uh, lumapit, no, sa ating simbahan at uh, maliwanagan, no, sa tunay na turo talaga ng uh, Ebanghelyo. Shoutout din po sa inyo, Brother Norman from Abu Dhabi. Hello po sa inyo dyan sa mga kapatid natin sa Abu Dhabi, no? Hello, uh, hello si uh, Brother Jovi Hill. Bro, ano sa tingin mo? Lalaban kaya si Pastor Bacalares kay Father Darwin? Inaabangan po natin yan, no? So, yun nga, uh, marami ding mga uh, gustong i-implement si Pastor sa debate. Pero hopefully, no, kahit uh, matuloy man lang, kahit uh, ano lang, dialogue lang, no, simpleng discussion lang. Kung ayaw niya ng, uh, kung may gusto siya ng mga uh, requirement sa debate, then uh, igagrant sa'yo para lang matuloy, no? So we will see kung ano yung uh, palabas talaga uh, mangyayari, no, sa debating ito. And hopefully ma- matuloy, no? Yan po kapatid, hello sa inyo, Sister uh, Brother Adrian, no? Shout out brother from Digos City, Davao uh, del Sur, no? Kamusta po kayo dyan? Ayan, marami na nagko-comment. Sister Tolentino, hello po sa inyo. Ingat po, brother. Thanks for effort to defending our faith. Ayan, maraming salamat din po sa inyong walang sawang pagsubaybay. Sister Edna, magandang gabi. Uh, magandang gabi din po sa inyo. Hello, Brother John. Shout out, uh, Dre, Mindanao, Mister Uh, dito po sa Mindanao. Ayan, hello po sa inyo dyan, sa mga kapatid natin sa Mindanao. Sister Entil, kamusta po kayo? Bakasyon ka, Sir Dance? Uh, nandito po kami ngayon sa Malaysia, no, we're having educational tour para po sa, in preparation para sa educational uh, tour din na gaganapin namin para sa, or ibibigay namin sa mga estudyante. So, may mga bagong offerings ngayon, bagong attractions dito sa Malaysia. So, ang uh, tourism uh, ano nila, no, department ay uh, nagpalabas ng anunsyo para po sa uh, mga teachers na pwede nila ma-partners na nag-offer ng mga educational tour at pwede din ma-offer sa kanilang mga estudyante. So nandito po kami ngayon para po sa uh, to see kung ano po mga attractions at kung ito ba ay nakamit mo sa mga objectives ng educational tour ng uh, in each program na meron po kami. So nandito po kami ngayon, no? So hello din po sa inyo, Brother Greg, we're watching from Lubao. The Brother Enrique, good evening din po sa inyo. Sister Mary, shout out po, watching from uh, Quezon City. Uh, hello, Sister Geraldine, watching from Saudi Arabia. Kamusta po kayo dyan sa Saudi, no? Hello, Brother Mark. Magandang gabi din po. Ayan, um, hello, Brother Dominic. Maayong gabi, sir. Denzo Berry watching from Mandaue. Ayan, kamusta po kayo dyan sa Mandaue, no? Brother Christian, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa pag-share ng kaalaman ninyo. Malaking tulong po ito para sa sarili ko. Ayan, um, sana po ipagpatuloy niyo po, no, ang uh, pag-aaral sa ating pananampalataya and uh, be inspired, no, of the gospel. Marami po talaga tayo matutunan, no, sa Ebanghelyo araw-araw. So uh, just uh, short uh, give time, no, uh, para mag-reflect sa mga Ebanghelyo. Hello po sa inyo, Sister Corazon. Kumusta po kayo dyan? Sister Mary, I'm always uh, watching Mister Curious Catholic. Maraming salamat po, no. I-share po natin ang mga videos po natin upang makatulong din po sa iba, sa mga kapatid natin na may mga katanungan, no, sa ating pananampalataya. Maraming salamat, Brother Melvin, no? Keep safe. Brother Bong, uh, hello po sa inyo from Agusan del Sur. To God be the glory. God bless po sa inyo. Um, Sabi ni Brother Entil, no, parang ayaw naman makinig yang si Bacalares, sir. Gusto lang niya, uh, siya lang yung pakinggan. Parang ganun din po, no, yung uh, nangyayari, no. So, ayan mga kapatid, uh, pero ipagdasal natin na matuloy po yung uh, debate, no. So, ngayon nga ay uh, nandito po kami sa isang kilalang mall dito, no, sa Malaysia, T R X, no, yan pong tawag nila dito. Pero namamasyal lang, no, wala naman pambili. <laughs> So, importante uh, makita lang yung lugar, no. Curious din po tayo sa lugar dito sa Malaysia, no. Kanina po pinuntahan po namin yung uh, uh, mosque, no, napakalaking mosque na doon po malapit sa may uh, um, doon sa kanilang uh, uh, ano no ng um, embassy, no, parang ganoon. So sa, napakalaki pala at um, majority talaga dito is uh, Muslim. So ayan po mga kapatid. So nagtitingin-tingin lang po kami dito, no, na, ayan, ang mga aming uh, maaaring makita dito. So kamusta din po sa inyo, Sister Nelda, Mister Curious, malapit po uh, sa Kuala Lumpur ang Saint John Church. Yes po, uh, I think para malapit lang po sa hotel namin. So maaari din po kami makapunta doon, no? Hello Sister uh, Everhisto. Ayan, um, kamusta po kayo dyan from uh, Guindulman, Bohol. So, oh, ito. Yung asawa ko naghahanap-hanap na maaari niya mabili, no? So, sinasamahan ko lang kasi uh, siya naman yung may pera. Eh. <laughs> Okay, hello po sa inyo dyan, uh, Brother Richard. Um, ayan, hello po. Kamusta po kayo dyan? Uh, sabi nga dito ni Sister Ann, oh, good evening po, watching from Tanza, Cavite. Thank you for your videos po. God bless din po sa inyo, kapatid. No? Ah, hello din po, Brother Jonathan. No? Dami ko rin po natutunan sa mga videos ni bro at na naipapasa ko rin sa iglesia na tumutuligsa sa pananampalataya natin. Ayun na, ganun, we're, we're just only answering kung ano pong mga arguments nila. Uh, hindi po, hindi naman po tayo maaring tumahimik lang dahil may sagot naman talaga yung simbahan. Wala pong problema sa doktrina ng simbahan, no? Yung may problema lamang ay nasa pag-unawa ng mga kapatid natin na anti-Katoliko. So hindi po kailangan baguhin yung doktrina ng simbahan, no? Anong kailangan na baguhin? Of course, yung kanilang uh, ang kanilang uh, paniniwala, no? Ang kanilang pag-unawa. Okay? So kanya-kanya po tayo, no, sa ating mga sekta, sa ating simbahan ay may sarili-sariling Uh, paniniwala, no? But then again, sino ba talaga ang tunay na nagtuturo uh, ng uh, tunay na pananampalataya? Yan pong malaking question. Dahil again, no, uh, mahalaga pong pananampalataya, pero kung mali po ang itinuturo na pananampalataya, edi mali, mali din po ang ating magagawa, no? Mali din po ang ating uh, ginagawa. So mahalaga na alamin kung ano talaga ang tunay na pananampalataya. And ever since no first century, tinuturo na po ng simbahan Ang uh, patungkol po sa ating Panginoong Hesukristo. So sino ba unang nagturo sa ating Panginoong Hesukristo? No? It's only Roman Catholic Church. So napakaklaro po yan. Even the even po mga referensya ay tumutukoy that in the first one thousand years, no? Uh, only one Christian uh, denomination ang nag-exist, and that's Roman Catholic Church. Okay, so klaro-klaro po yan. So at napakaliwanag po yan, no? Uh, tama po ba, Brother Yulak? No? Proud to be and always and forever to be Catholic. Ayan. Pagpatuloy po natin yan, no, mga kapatid. Hello po sa inyo, Brother Zain. Uh, Zain Kyrie, uh, Sister, Sister Zain, always watching from uh, sa show niyo po. Maraming salamat po sa patuloy na panonood sa ating mga videos. Hello din po sa inyo, Sister Laya. Good evening, Bro Den, sa lahat po ng mga nakikinig. Shout out, Brother Yulak. Shout out po sa inyo dyan. Ayan, so binigay po sa amin ng one hour lang po dito ang pamamasyal dito sa mall. Uh, tinitingnan pa po namin kung yung mga kasama namin ay bumalik na sa bus. No? But then, uh, pupunta na po kami doon sa bus, no? Babalik na po kami. Baka mamaya-maya ay uh, mawawala po yung signal. So, ibig sabihin, naka-disconnected na po tayo dito sa mall.
Dito.
Oh, so ayan po mga kapatid, napakaganda po dito sa Malaysia. So, ayan, makikita niyo po, no, no? Yan. So,
What?
so ayan. So, halos lahat po dito ay parang building na. Diba? So, talagang napakalaki po ng improvement ngayon dito, no, sa Malaysia. Makikita talaga natin ang malaking pagbabago. So, marami din mga attraction na maaari nyo rin mapuntahan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am.
Alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.